Anong tawag ito sa inyo? Ito, no? Ito yung lagi namin kinukuha before sa school. Sobrang sarap. May nakita ako nito sa TikTok. Yung ano niya. Ay! Before, Hershey's and Toblerone. Ito yung mas sikat na sikat ng panahon ng ating kabataan. Anong tawag ito sa inyo? Elementary days. Experience ako ng ganito. Oh. Sarap niya.